Hello guys, good morning. Andito po ako, umuulan. Pupunta po ako sa iba-vlog ko po. Ayan. Samahan niyo po ako mamaya para ipapakita ko po sa inyo kung saan yung pinupuntahan ko. Umuulan po dito ngayon sa pinuntahan ko. Ayan, kahit umuulan, ito magba-vlog pa rin po ako. Ayan. Kung saan saan na po ako ngayon pupunta para may mga matulungang tao. Mga taong karapat-dapat na tulungan po talaga. Ayan. Shoutout po everyone. Thank you po sa mga viewers ko po dyan. Hello po, good morning sa lahat and good afternoon and good evening po. Nandito po ako ngayon kay Tatay. Ano po pangalan niyo, Tay?
Nathaniel Ross.
Ano po?
Nathaniel.
Ah, Nathaniel. Ilang taon na po kayo?
63.
Ah, 63. So, ano po yung karamdaman niyo ngayon?
Stroke po ako.
Ah, stroke. Ilang taon na po ba nga na-stroke kayo?
4.
Ay, 4 na taon. Saan po yung ano?
Ito.
Ah, ayan. Oh, tingnan niyo po, oh. Mga viewers, ayan si Tatay. Bali, nagte-therapy po kayo?
Opo.
Oh, ilang taon na po kayo nagte-therapy?
Ano lang? Bago lang.
Ah, bago lang po.
Mag-isang buwan pa lang.
Ayan si Tatay, nagpaano, nagpahilot po kayo kanina?
Opo.
Ayan, pahilot si Tatay kasi inantay namin eh. So, si Nanay, ilang taon na po ba?
Kaya, ano, 53.
Kayo po? Ah, dito kayo kay Tatay. Harap kayo. <laughs> Dito, ayan. Po, dito po kayo. Huwag po kayo mahiya. <laughs> Ayan si Nanay, 53 na siya. Tapos si Tatay ay 63.
63.
Oh, so 10 years pa pagitan nyo. Oh. Ah, dumalaw po ako dito para, yun nga, naghanap po ako yung mga taong matutulungan. Kung yun nga po, kung may gusto mag-sponsor, ayan, ibibigay ko naman po. Ayan. Kaya pinapakita ko po yan si Tatay na stroke patient po siya ngayon. Gusto lang po ni Tatay na mapaano yung paa niya. Ayan, may hilot, matherapy po siya. Oo. Ano, Tay, ano po masasabi niyo? Dinalaw ko kayo dito.
Maraming salamat po.
<laughs> May anak na po ba kayo?
Meron po.
Ah, ilan po na yung anak niyo?
Yung sa amin lang, bali, isa lang.
Ah, isa lang po. Oh. Bali, pangalawang ano niyo po
Oo.
si Tatay, pangalawa po. Ah.
Ganun din siya. Parang
Apo. Huwag po kayong mahiya.
May anak din yan siya sa una.
Oo.
So, kawawa naman. So, dati po, ano pong trabaho nyo, Tay?
Welder po.
Ah, welder. Oh, mahirap po talaga yung pag naano eh, no?
Mainit.
Mainit po kasi yan eh. Kaya ganun po, no, Tay? Ang gwapo ni Tatay siguro nung kabataan to. Ano? Oh, natatawa, oh, napatawa. Pinapatawa ko lang po mga viewers. Ayan, natatawa si Tatay. Oh. Ang gwapo pa rin niya. Kahit 63 years old na siya. Oh. Oh, nahihiya si Tatay. Oh. Oh, ang gwapo, no? Oh. <laughs> Ganyan lang po, nagpapatawa po ako, Nay.
Marami yan tagahanga.
Ay, matagal tagahanga daw. Oh, yan.
Marami yan dati tagahanga siya eh. Kasi gwapo nga daw, gwapings.
Gwapings, no? Di ba tayo, ang gwapo mo, no? Ilang babae na ba napaiyak mo?
Marami na yan.
Atay, ilang babae na ba napaiyak mo?
Mga tatlo lang yan.
Ah, tatlo lang. Ah, tatlo po. Tatlo po, Tay.
Tatlo lang.
Ah, tatlo. <laughs> Joke lang. <laughs> Binibiro ko lang to si tatay, oh. Kasi nga na-stroke po siya, 4 years na. Ayan si tatay. Nag-iimot-imot kasi si tatay, nakita ko, oh, nag-iimot sa upuan. <laughs> Saka dito po ito yung ano, yung mga supporters ng ano, mga kalingap. Nakita po kami dito sa Quezon City. Taga Daet to, taga Saka.
Labo.
Labo, oh. Punta na ako doon, ayan. Kaklase pala ni Jason Saldoa, ayan.
Yes.
Hello bro, Mr. Benty Boy, ayan. Yung mga supporters mo dito, tataga dyan po sa inyo. Ay, ito na, natagpuan ko dito sa Quezon City. Ayan, nagulat siya. Mag-shoutout ka dyan. Hi ka.
Hello. Jason Saldoa.
Ayan, mga support.
Kay Kalingap Rab ah.
Ayan, sige.
Kalingap Rab.
And,
Rabi, Rabay, Rabay, Rabay. Bibi Rabay. Ay, cute. Ang cute ni Bibi Rabay. <laughs> Shout out kay Bibi Rabay.
Ay, naka-video mo. I-ano mo lang. Tay, natutuwa po ba kayo na ano, na nandito ako?
Opo.
Ay, kung paano kung liligawan ko kayo?
<laughs> Hindi na pwede po.
Ay, hindi na pwede. Bakit naman? Nagpapatawa lang ako mga viewers. Ayan, ito po si tatay. Dinalaw ko po. Malayo po yung pinanggalingan ko po. Kaya sabi nga po na stroke patient si tatay, kailangan po siya ma-therapy. Kaya nandito tayo. Sa lahat po mga viewers ko dyan, sponsor, ito po, pinapakita ko si tatay. Ito po yung na-stroke po siya.
Isa lang.
So, ilang taon na po, tay?
Apat.
4 na taon po, mga viewers po dyan, mga mababait na sponsor ko po. Ayan, si tatay ay kailangan niya po ma-therapy at 4 na taon na po siya. Ayan. Ano po masasabi niyo, tay?
Maraming salamat po.
Maraming salamat daw. So, bibigyan kita ng bigas mo, tay.
Bigyan kita ng bigas mo. Ayan. Ito po ay bigay po ni Kalingap Undo TV. Ayan.
Salamat po.
Shoutout po kay Kalingap Undo at ito ang bibigay niyang pabigas sa sponsor ko po. Pakisuportahan po natin si Kalingap Undo TV. Ayan, mga viewers ko po dyan. At ito po, may ibibigay pa po akong ano sa kanya. Pang bili ng ulam. Ito, thank you po, Kalingap Undo. Ayan.
Maraming salamat.
Ang founder niya, si ano.
Ayan, tatay, ano po masasabi niyo?
Maraming salamat po. Malaking tulong po to.
Ayan yung kamay po ni tatay. Ayan, oh.
Hindi na ako makatrabaho.
Hindi na siya makatrabaho si tatay kasi nga na ano po, na-stroke po. Oh, naninigas yung kamay niya. Ayan. Kailangan po talaga magte-therapy po yan, no, mga viewers po natin. Ayan. Thank you so much po sa sponsor natin kay Kalingap Undo. Ayan. Please support po Kalingap Undo. Ayan. O tayo, ano po ah. Babalikan ko na lang po kayo kapag halimbawa po may mag-sponsor sa inyo. Pupunta po ako ulit dito. Kahit malayo po yung pinuntahan ko. Ayan. Thank you po sa mga viewers po dyan, sa mga nanonood po. Ayan. Shoutout po sa lahat ng viewers ko po. Okay. Thank you po.
Salamat po.
Hello po. Nandito po ako sa overpass kasi bumaba na ako. Dahil doon ako sa Payatas nag-vlog. Wala po yung dalawa. Yung isa po, isa ayaw po magpa-vlog. Nahihiya daw po. Ayan. Dito ako bumaba. Sasakay na papunta sa amin. Layo pa. Hinihingal ako sa overpass. <laughs> Ayan. Ayan po, mga viewers. Oh. Lalakad po ako dito sa overpass. First time ko po dito sa Litex po ito. Maingay po yung ano. Hiningal po ako. Pauwi pa lang po kami, sasakay pa po kami ng jeep bago tricycle. Ayan. Napuntahan ko na po yung ano, stroke patient ko na 4 na taon. Ayan. Ito po, bababa na ako. Ayan, bababa ako ng overpass. Ang layo-layo na po na pinupuntahan ko ngayon.
Hello guys, ito nakauwi na po ako ngayon. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga viewers. Shoutout po kay Kalinga Pundo, ang aking sponsor, at napuntahan ko po si tatay na stroke patient. Shoutout po kay Cecil J. Chua. Ayan, shoutout po Desa Desa. At saka kay Marcela Pilaes, MD Shuhag. At saka kay Mami Roberna po, shoutout po sa inyo. Porta Naman, Betty Atinan, Lolita Dulay, Jean Plagata, and Ana Panterias Vlog. Ayan, shoutout po sa inyo. At saka sa lahat po ng mga viewers po dyan, kay Betty Atinan, ayan po. So, sa mga hindi ko po nabati, pasensya na po ay kay Nelly Abanti Vlog, tsaka kay Candy Lapay, Team Tipaklong, tsaka Team Beehive International, at saka kay Together as One. At magandang tanghali po at magandang gabi po. And God bless. Bye-bye.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ika'y nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si Ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti, at kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na inidolo.
Malalambot ang puso at mabilis maawa at nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palagi nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.